Nais mo ba ng epektibong pampaswerte na maaari mong gamitin sa pang-araw-araw na buhay? Pampaswerte na maaari mong matagpuan sa loob lang din mismo ng inyong bahay. Hello, what's up? Your best here. Sa video na ito ay talakayin natin ng isang mabisang pampaswerte na makukuha sa avocado. Kaya kung bago ka pa lamang sa aking channel ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Mahilig ka bang kumain ng prutas? Lalo na ang avocado. Ang avocado ay isang prutas o puno na nagmula pangaraw sa South Central Mexico. Ito ay nabibilang sa pamilya ng Lauraceae. Ang bunga ng puno ng avocado ay kadalasang tinatawag ding alligator pear. Isang klase ng berry na mayroong isang malaking buto. At karaniwang pagkatapos nyong kainin ng avocado ay madalas ngang itinatapon ninyo ang mga buto nito. Subalit alam nyo ba na ang buto pala ng prutas na ito na avocado ay isa ring mabisang pampaswerte o money charm na maaari nyong magamit sa negosyo at sa mga loto o maaaring sa sugal. Paano nga ba ito gawin? Matapos mong namnamin ang masarap na avocado, ay lalantad sa inyo ang malaki nitong buto na kadalasang nababalot ng isang manipis na cover layer. Patuyuin ito sa araw man o sa tuyong lugar. Pagkatapos ay tanggalin ang balat nito. Kasunod nito ay kumuha ng langis o oil na maaaring olive oil o kaya naman ay langis mula sa niyog. Pahirang mabuti ang buto ng avocado at ilagay sa isang baso o jar. Pagsapit ng umaga ay ilabas ito upang paarawan o pasikatan. Subalit sa araw lamang ng Biyernes, Sabado at Linggo. Gawin ito sa tatlong magkakasunod na araw na ito. Sa pagitan ng mga oras na alas sais hanggang alas otso ng umaga. Ibilad ito sa sinag ng araw nang hindi lalabis sa tatlumpung minuto lamang. Pagkatapos nito ay ibalot sa pulang tela ang inyong pampaswerte, ang buto ng avocado.
Papaano nga ba ito gamitin bilang pampaswerte? Kung sakaling ikaw ay tataya sa loto or pupunta sa sabong, ay maaari mong kunin ang iyong ginawang pampaswerte. Pagkatapos ay usalan ito ng dasal, kagaya ng Ama Namin at sumasampalataya. At ilagay ito sa inyong bag o bulsa upang maghatid ito sa iyo ng kakaibang swerte at madaling pera. Ang swerte na hatid ng butong ito ng avocado ay limitado lamang, kaya gamitin lamang ito ng wasto at kung kinakailangan. Kung gagamitin naman ito sa negosyo, ay ugaliin lamang na himasin o hawakan ng inyong pampaswerte tuwing umaga. Ang bisa ng butong ito ay maaari ding mawala at hindi na muling babalik pa. Kaya iwasang ipagyabang at gamitin sa masama o abusuhin. Kung sakali namang tuluyan na itong mawala ng bisa, ay maaari itong ibaon sa lupa o sa mga paso na mayroong lupa. At muli ay maaari kayong gumawa ng panibagong pampaswerte mula sa buto ng avocado. Subalit huwag pa rin nating laging iasa sa swerte ang ating pag-asenso. Bagkus ay sabayan natin ng sipag at tiyaga. Gamitin lamang natin itong gabay at tulong kung kinakailangan. At laging tandaan na ang pagtawag pa rin at pananalig sa Diyos ang siyang pinakamabisang pampaswerte sa lahat. Kumakain ka ba ng prutas na avocado? Masarap ba? Eh ang mga buto ng avocado, nakatikim ka na rin ba? Maaaring matatawa ka nga, subalit alam mo ba na higit sa laman ng prutas na avocado, ang mga buto pala nito ay higit pang mas masustansya. Pero kadalasan ay itinatapon pa. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman sa videong ito ay isa-isahin natin ang mga nakamamanghang pakinabang pala ng mga buto ng avocado para sa mayroong diabetes, mataas ng cholesterol level, mayroong problema sa bato, at marami pang iba. Dahil next time, bago mo itapon ang mga buto ng avocado, ay baka magdalawang isip ka na.
Ang avocado o Persea americana ay isang klase ng punong prutas sa pamilya ng mga laurel o Lauraceae. Native ito sa Amerika at Mesoamerica at nakilala o nadiskubre mga limang libong taon na ang nakararaan. Minsay tinatawag din itong alligator pear o avocado pear. Masarap ang prutas na avocado at napakarami ring mga benepisyo. Subalit ang mga malalaki nitong buto ang ating pag-uusapan. Ang buto ng avocado ay mapait kung inyong lalasahan. Kaya naman kadalasan ay itinatapon na lamang. Subalit sa panahon ngayon na marami ng mga karamdaman ang natutuklasan at mga karamdamang laging pinoproblema, ang mga organikong solusyon ay mas mainam na pagpipilian. Batid mo ba na ang mga itinatapon mong buto ng abokado ay napakasustansya pala? Ito ay nag-uumapaw sa mga tannins, flavonoids at mga phenolic compounds na maraming benepisyo para sa kalusugan natin. Una, ito ay mainam pala sa pagpapababa ng blood pressure level. Sa bansang Nigeria nga, ito ay kanilang ginagamit na panlunas sa pareho ding kondisyon. Ang glycosides na meron sa avocado seeds ay pumoprotekta sa mga ugat o daluyan ng dugo na dulot ng mataas na blood sugar. Napakainam din ito sa mayroong diabetes. Ang mga bitamina at mga mineral na nasa avocado seeds ay hindi lamang nakapagpapanatili ng maayos na daloy o daluyan ng dugo, kundi mabuti rin sa mayroong diabetes. Ang mga healthy fats ding tinataglay ng mga buto ng avocado ay nagpapanatili ng normal o mababang cholesterol level. Ang antioxidants naman na meron din sa buto ng avocado ay mahusay sa kalusugan ng ating bato at upang malabanan ang mga oxidative damage nito. Isa ring natural remedy ang buto ng avocado para sa mayroong diarrhea, disenterya at bulati sa tiyan. Ang maganda at makinis na balat ay maa-achieve din sa tulong ng buto ng avocado at malalabanan pa nga ang pagkakaroon ng cancer. Subalit papaano nga ba gagamitin ang mga butong ito ng avocado? Una, hugasan ang natirang buto ng avocado. Pakuluan ito sa isang litrong tubig sa loob ng lima hanggang walong minuto. Pagkatapos ay hanguin ito. Alisin ang unang balat o parang papel nitong balat, saka gadgarin. Muli itong pakuluan sa loob ng lima pang minuto at saka salain. Meron ka ng avocado seed tea.
na maaaring dagdagan ng honey bilang pampalasa. Subalit hindi ito inirerekomenda sa mga bata, sa mga buntis o sa mga nagpapagatas na ina, at huwag din naman ang labis-labis na pagkonsumo nito. Hanggat maaari ay kumonsulta muna sa inyong doktor. Maaari mo din namang patuyuin ang mga buto nito at saka durugin o kaya ay gawing powder. Sadyang marami pa talagang mga likha ang Diyos sa ating kapaligiran na hindi pa nga lubhang natutuklasan ang mga pakinabang. Libreng makukuha at minsan ay itinatapon lamang, subalit napakarami palang pagkakagamitan. Ikaw, mataas ba ang inyong cholesterol level o mayroon ka ngang diabetes? Bakit hindi mo ito subukan? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa BHES T V.